Guys, video na mo na pod o among area. Bagnot pag-abot karon na kalimpyuhay. Ug sa Surigao nun pa limpyuhay sa kadi. <laughs> Kamayo na ito. Oh guys, among kapayas, kawata na. Pero sige lamang. Thank you Lord. Nakapakaon ng gyapon ta. Oh. Na mao na among kapayas, guys. Pero nay isa ka variety nga lahi siya og kuan. Oh. Mao na siya. Mm. Kami kami pero ang among limonsito murag nikaon sa ulod ang dahon. Oh. Kinahanglan ni siya bisbis nya abunuhan. Hello guys, oh, ang paliya ni Papa nimo hubot na lang, saon na lang na. Oh. Oh. Makita mi ning Eileen nga, uy limpyuhay kaayo na. Limpyo mang area, may sagbot na, naulian na tong tangad. Okay. Mulabong na ni siya. Di ba ni action nagkamatay ter no? Hmm. Na akong gingluan ron. Hmm. Anak ko, no. Kay hapit na ang akong kalubaton kuno. O, di ba guys? Okay kayo. Oh. Ang diferensya lang guys, kay ang among durian nang liki in tawon siya. Oh. Oh. Tara guys, oh, babaw. Pero to ay isa nagliki. Ang ana ang sistema nasobraan siguro ning papa nimo og abono. Oh, ni bunga. Bungas durian. Kato kaminda duha ka buok kaya tapos na akong durian na namunga na na duha ka buok nanay buok duha ka buok. O kita. Hmm. Hmm, siya nagtanom na pud si papa mo og kalibre. Di kalibre, di kalibre. Hmm. Ano mo ang ano akong trabaho oh. Na. Tingin lua oy. Oh. So, so dire pa mi kami puyo papa nimo dire ah. Daghan kay matanom. Hmm. Puno nig tanom. Among baon, marami nagpiknik duha. Duha-duha lamang. Hmm. Tanom na po siyag otro. Yara, iyang gikuhaan unya. Yan na pong gitamnan. Di gid siya mo undang. Hmm.
Tapos ko magpanilhi guys. Kana amo ang sus durian guys. Oh, grabe na. Oh.
Guys.
Og si Jacob ba? Hello guys. Kabalo sa mag-vloggers. <laughs> Oh guys. Ano siya? Oh. Durian. Ano siya? Okay.